Mas mahigit, everyone. Mula sa katahimikan, isang emergency broadcast ang sumiklab. Tumambad ang malawakang kaguluhan, nasusunog ang mga gusali, sumasabog ang lungsod, at mga helikoptero ang nagliliparan, tila may kinokontrol o nililikas. There is a large-scale riot and massacre. Ang buong bansa ay nagdurusa. Hindi lang ito simpleng kaguluhan, isang malawakang karahasan ang bumalot sa mga lansangan, kabilang na ang Seoul at buong metropolitan area. Nasusunog ang mga sasakyan, may mga patay na, at ang mga natitira ay nasa takot at gulat. Biglang ingay ng K A R A R A. Sa isang iglap, tumambad ang tunay na horror, hindi lang ito riot. Isa itong karumal-dumal na pag-atake. May isang lalaki, duguan, at halatang wala sa sarili, na umatake sa kapwa niya. Isang sigaw, Let go. Kasabay ng malakas na crunch, isang kagat na ikinamatay ng biktima. Nagkalat ang dugo. Ang dating tao, ngayoy tila halimaw, ay umuubo ng dugo, at sa kanyang likod, ang mga tao'y nagsisisigaw. Mas mahigit, S S T A, stay away. Saka lamang naliwanagan ng nagkukubling narrator. A riot. Hindi ito basta riot. Ito na ang simula ng katapusan.
Ang ingay ng kaguluhan ay tila hindi na riot, ito ay isang mas matinding sakuna.
Sa labas ng gusali, tila isang bangungot ang bumalot sa buong syudad, isang horde ng mga infected ang sumugod ng walang alinlangan. Ang lalaki sa lilang tracksuit, dating ordinaryong mamamayan, ngayoy isang halimaw na sumisigaw sa gitna ng iba pang mga nilalang na nawala na ng sarili. Can you call something like this a riot? And stay inside your homes. Nagpapanik ang mga tao habang binubulaga sila ng mga nakakakilabot na eksena. Ang mga sundalo'y pilit pinipigilan ang paglusob, pinapaputok ang kanilang mga armas. Aim for their heads. Sigaw ng commander habang patuloy ang pagragasa ng dugo't laman sa kalye. Thud! Isang infected ang tumama sa pader ng gusali, kasunod ang nakabibinging putok ng baril at malakas na sigaw ng mga sundalo. Ngunit kahit anong putok, patuloy ang mga infected sa pagsugod. Ang ulan at usok ay nagpapalabo sa tanawin, pero malinaw ang katotohanan.
No, this is, hindi na ito kaguluhan, isa na itong digmaan para sa kaligtasan. Sa dulo ng episode, ang lalaking nasa lilang tracksuit ay tinamaan sa ulo, dagwang bumagsak habang ang kanyang katawan ay nangisay sa huling pagkakataon.
Naratibo. Isang sakuna. Walang babala. Walang sirena, walang balita. Dugo lang. Isang sigaw na nalunod sa katahimikan, at biglang nagbago ang mundo.
Isang kakaibang tunog ang bumasag sa dilim. Kasunod nito ang kaguluhan. Apoy, bumulusok na mga bagay, usok na parang sumasakal sa langit. At doon siya lumitaw. Hindi na tao, hindi na buhay. Puti ang mata, basag ang mukha, punong-puno ng dugo ang uniforme. Parang dating may trabaho, baka may pamilya rin. Wala nang kaayusan sa mundo. Biglang nawala ang lipunan. Wala nang batas. Ang malalakas ang namumuno. Ang mahihina.
Isang mabilis na salpukan, nawasak ang mukha ng isang lalaki, walang awa.
May isa pang buhay pa. Nanginginig, naguguluhan. K R A A A A R. Isang nilalang ang biglang umatake. Hindi niya alam kung alin ang mas nakakatakot, ang halimaw, o ang posibilidad na maging katulad nila. May isang taong nakamasid, nakatago, tahimik, at bigla, isang kutsilyo ang lumusot, dugo ang bumalot sa paligid. Ngumiti ang lalaki. Hindi siya nakikipaglaban para mabuhay. Nakikipaglaban siya, dahil iyon na lang ang may saysay.